Umagang-umaga pa lang ay buhay na ang kalye sa gilid ng Legazpi Village. Bumubuo ng himig ang sabay-sabog na tunog ng mga busina, alulong ng mga motorcycle, at kalansing ng wind chime sa pintuan ng Cafe La Tienda. Isang maliit pero madalas siksikang coffee bistro sa ground floor ng matandang gusali. Nasa dulo nito ang bagong cashier na si Milane. Maliit, kayumanggi, at kababaksa pa lang ng mga kahon ng Monsoon Arabica beans nang ipatawag siya ni Kuya Jun, ang branch manager. "Day, ikaw muna sa counter ha. Absent si Carla. Huwag kang kabahan, pipila lang yan. Kung may mag-English, smile ka lang, tapos sagutin mo kahit Taglish." Sa San Nicolas, isang maliit na bayan sa kanlurang baybayin, hindi uso ang whipped cream caramel drizzle. Pero doon nahubog si Milane sa paglalako ng kakanin sa palengke at sa pagtulong sa lola niya sa pag-aalaga ng kalabaw. Mga 2 linggo pa lang siya sa Maynila, kusang lumipat sa kafe na pag-aari ng Montemayor Foods Inc., korporasyong kilalang namamayani sa pag-export ng kape. Sa kaalaman ng karamihan, isa lang siyang service crew na nangangapa sa espresso ratio. Ang hindi nila alam, bunsong anak siya mismo ni Don Miguel Montemayor, chairman ng grupo. Pinili niyang dumaan muna sa lahat ng posisyon sa kafe bago bigyan ng titulo sa head office.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saang lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy na natin ang kwento.
Ipinangako niya iyon sa ama pag-uwi mula sa kolehiyo. 2 linggo pa lang, pero tuwing gabi ay sinusulat na niya sa maliit na kwaderno ang napansing problema. Tuklap na pintura sa dingding, kulang na signage sa milk alternative, at mabagal na POS terminal. Ngayong Miyerkules, mahaba ang pila ng mga taong nakabihis opisina. May mga barong at blazer, may naka-AirPods at itim na laptop bag. May lumilihim pa ng pakikipag-meeting habang naka-FaceTime. Sa gitna ng pila, nakapila ang anim na taong magkasama. Apat na Pinoy, isang Aleman, at isang babaeng Amerikana na nakasuot ng beige na sleeveless up, blonde na buhok na nilagyan ng messy bun, at nakaitim na Hermes belt bag. Si Rachel Forsyth, ayon sa resibo ng corporate card na nakausli sa pitaka niyang naka-croc skin.
Kalahating oras nang sabay-sabay ang utos. One cappuccino extra foam, half temp. Two piccolos. Isang long black, oat. Flat white, no foam. Sa ikatlong beses na ulit ang extra shot request ni Rachel at nadoble ang syrup out of habit, narinig ng lahat ang malakas na tiklop ng kanyang mga kuko sa counter. "Excuse me," sigaw niya. Malinaw na nag-echo scandal sa loob. "Do you even understand simple instructions? I said no syrup. You." Sabay lingon pataas baba kay Milane na nakasuot ng unipormeng lungti na medyo masikip sa balikat. "Girl from the rice fields?" Natigilan si Milane. Naging parang humahangin na singaw ang paligid. Umangat ang mga mata niya sa customer. Kita sa salamin ang kunot sa pagitan ng kilay ng dalaga, ngunit umaalalay pa rin ang ngiti. Yung ngiting hinubog ng pagharana sa malansa at maalikabok na palengke tuwing alas 7 ng umaga. "Pasensya na po, ma'am," malumanay niyang sagot. "Gagawan ko po ulit." "Don't bother," singhal ni Rachel. "I want someone competent. Where is your manager? This is unacceptable." Inampas niya ang mesa, umangat ang baso ng malamig na Coke Zero at mahinang kumalansing ang yelo. Tumingin siya sa likod, sa apat niya kasamang kanluran at Pinoy na nagkunwaring abala sa phone para umiwas sa gulo. "I don't have time for people who don't even know how to steam milk." Humigop ng hangin si Milane. Ramdam niya ang init sa batok at ang bahagyang pamumula ng tenga. Sa isip-isip, kalma lang. Nag-uumpisa ka pa lang, huwag palalain. Pero sa loob ng dibdib, kumakabog ang alaala ni Lolo Isaac na tinawag na probinsyano sa distrito ng hukuman noon. Unang niyang napagtanto ang kulay at pinanggalingan ay nagiging batayan ng respeto. Habang dumaraan ang ilang segundo ng tensyon, lumapit si Kuya Jun mula sa likod. May hawak na clipboard. "Ma'am, good morning po. Ako po si Jun, branch manager. Ano pong problema?" Tinaas ni Rachel ang baso. "Your staff can't follow basic English. I'm running late and she doesn't even wear a name tag? What kind of establishment is this?" Isinandal ni June ang clipboard sa baywang. "Pasensya po, we can redo your drink or refund." "Refund and redo. And I want her name. Who hired her? Probably came straight from farmland. No training." Dumaksa ang maliliit na bulong-bulungan. Ang matandang si Mang Paing na lagit-laging nakahabito ng kolehiyo ay kumagat sa dulo ng ballpen. Ang magkaklaseng estudyanteng nakapila ay nag-roll eyes, habang ang Grab driver na naghihintay ng mobile order ay tahimik na nag-record ng video. Tumaas ang count sa screen. Live 56 viewers.
Hindi pa rin nagsasalita si Melaine. Nakayuko, nakukrus ang mga daliri, tumitibok ang kilay sa nood. Sa retorika ng dila niya ay pilit umahon ng sagot. Pero pigil pa rin. "Pag nagkamali ako ng tono, baka may mawala ng trabaho. Hindi lang ako. Lahat."
Sa puntong iyon, narinig ang mahinang pagtunog ng pinto sa likod ng kusina. Lumabas ang isang lalaking naka-neat na business casual, long sleeves na insect gray, may maliit na logo ng Montemayor sa bulsa. Siya si Miguel III, panganay na kapatid ni Milane at kasalukuyang interim COO ng kumpanya. Dumalaw ng walang pasabi upang suriin ang branch. Napakurap si Rachel nang mapatingin sa bagang hugis na cufflinks nito. Tila pamilyar. "Sir," sabi ng manager. "Good morning po." Napansin ni Miguel ang tensyon. Isang barista nakapahinto sa pagbuhos ng espresso shot, kliyenteng na-freeze ang ngiti. "Anong nangyayari rito?" Mabilis na nagsumbong si Rachel. "Your cashier is incompetent and rude. I demand compensation." Sa huli, pinumanayan pa niya si Miguel. Wari umasa sa suporta ng kapwa kanluraning accent hawak. Sa halip, ngumiti si Miguel. "Ah, si Miss Milane Zubiri Montemayor po ba ang tinutukoy ninyo?" Tinapik niya sa balikat ang kapatid na tila musmos na umiwas tingin. Gaya ng pagguho ng asukal sa ilalim ng mainit na kape, bumagsak ang panga ng babae. "Monte Mayor?" Nasal niyang ulit. Binalikan niya ang logo sa wall. Ang kahoy na letrang M na bidice ng coffee bean. Naalala niyang nabasa ang pangalan sa Lifestyle Magazine, isang feature tungkol sa ikalawang pinakamalaking kape exporter ng bansa. Nakakapirma lang ng kontrata sa isang giant coffee chain sa US. Nawindang ang buo niyang postura. Nag-iba ang diin ng balikat, nagsimulang gumapang ang pula sa pisngi. Gusto niyang magbitiw ng angas, pero nauwi siya sa biglang hagilap ng tamang Tagalog. "I'm sorry," bulong niya. "I didn't mean. Ma'am, baka gusto niyo pong maupo muna at i-enjoy ang order ninyo. Libre na po namin ang inumin at pastry ninyo. Pero kung okay po, huwag tayong mang-insulto ng lahi o probinsya. Di po kasi yan kasama sa recipe." Pinagsalikop niya ang kamay, tila propesor na nagpapaalala sa batang estudyanteng lumampas sa guhit. Tahimik si Rachel. Parang sinakop ng makapal na latte foam ang lalamunan niya. Umiling ng dahan-dahan si Milane. Humakbang palayo at pumosisyon sa espresso bar. Nag-steam siya ng gatas, eksaktong 62 degrees Celsius, 6 seconds stretching, 10 seconds texturing, habang tinitignan ng lahat ang kanilang banyagang pag-uusap.
Binalikan niya si Rachel. Inaabot ang mainit na tasa. "Double ristretto, oat milk, no syrup. Kapag mas mainit pa kaysa sa 65 degrees Celsius, magiging mapait. Kaya sakto lang po yan." Taming tango ang naisukli ng babae. Umupo siya sa pinakamalapit na mesa. Wala pang isang lagok ay itinago na ang mukha sa likod ng papel na pamunas habang nagpiping ng phone ni Grab driver. Live stream ended. 642 reactions. Kinahapunan ay sumabog ang video sa social media. May caption, "When you try to embarrass a probinsyana and she turns out to be your boss's boss's boss." Umabot sa newsletter ng HR Corporate Network, sinundan ng open letter apology ni Rachel na nagpaliwanag na stress at jet lag ang dahilan. Ngunit binara ng libo-libong komento. "Jet lag isn't racism." Pansamantala, nag-alok siya ng donasyon sa Montemayor Foundation for Sustainable Coffee Farming. Ngunit higit pa sa trending clip, may mas tahimik na pagbabago. Sumapit ang alas 8 ng gabi, nakasara na ang cafe at pinatay na ang open sign. Nilabas ni Milane ang kwaderno at sinimulang isa-isahin ang mga learnings ng araw. Una, may pangangailangang istriktong paalalahanan ng staff tungkol sa anti-discrimination policy. Ikalawa, dapat turuan din sila kung paanong ipagtanggol ang sarili ng propesyonal. Ikatlo, kailangang ayusin ang workflow ng syrup station upang iwas mali. At higit sa lahat, ang tunay na dangal hindi nasusukat sa kapal ng pitaka, kundi sa tikas ng ugali. Habang nagsasara ng pinto si Kuya Jun, pinara niya si Milane. "Day, salamat ah. Pwede ka namang mag-walk out at ipatawag si attorney, pero pinili mong maging kalmado." Tinapik ni Milane ang resibo na nakasukbit pa rin sa apron. "Kuya, kung maliit na bagay pa lang sumusuko na tayo, paano pag mas malaki na? Baka mahumina ang lasa ng kape." Nagtawanan sila at nagdamayan. Isang simpleng handshake, ngunit sa bawat pisil ay sumiklab ang paghanga at pag-asa. Sa labas, humuhuni pa ang mga ilaw ng EDSA. Kasing kinlab ng bagong biling city lights ni Rachel na ngayon ay nakasandal sa taxi. Hawak ang libreng pastry at nagbabasa ng maikling sulat na iniwan ni Milane sa ibabaw ng tray. "Welcome to the Philippines, ma'am. Sa susunod po, tikman niyo rin ang aming barako. Mapait sa una, pero humahalimyak kapag hinaluan ng respeto." Sa malamig na hangin ng gabi ng Makati, lumipad ang amoy ng inuming kape. Mapakla, matapang, ngunit may taguyong tamis. Tulad ng aral na maaaring maitago ang yaman sa simpleng uniporme, ngunit hindi kailanman matatakpan ng mamahaling kwintas ang tunay na asal ng tao.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba.
Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned!